Ayaw ko pumasok. Usually, yung mga pumapasok sa mga ganyan, yung mga unang namamatay sa, ano, sa horror movie. Bala ka dyan. <laughs> Yo! It's my ninth month of pregnancy. And the baby hasn't dropped yet, so I have to take the extra mile. I'm gonna go hiking. Sa likod ko ay tinatawag na um, Home for the Aged sa Pilipinas. Ayan. Dito tawag dyan ay Rojin, Rojin Home. Maikli lang naman tong i-hike ko. Pero dahil nga buntis ako, feeling ko, ang taas-taas niya. Help me, Lord. So, ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga maling akala ng mga foreigner sa mga Japanese. Tingin natin sa mga Hapon, di ba, ay mababait sila. So, may connotation na Japanese are kind people. Well, depende sa definition mo ng kind. Pero, mabait lang sila sa makakilala nila. Wala sa culture nila yung um, tutulungan mo yung tao na naka-wheelchair or bibigyan mo ng limos yung mga homeless. So, wala sa kanila yon. So, hindi mo din mo consider na kind yung mga Japanese in general kasi hindi nila yun ginagawa. Parang uh, sa kanila, mas nangingibabaw yung individualism nila. So, yun. Compared sa Pilipino, ha? Kasi tayo, 'di ba, mga tayong Pilipino, kind tayo, mga maawain tayo sa mga kahit hindi natin kakilala. Sa dito sa kanila, hindi hindi uso sa kanila yun. Patuloy pa tayo ng hiking natin. Pangalawa, akala natin mga shy ang mga Hapon in general. Pero hindi talaga. Tulad din ng lahat ng mga nationality, lahat ng tao. Siyempre, kakausapin mo yung mga kakilala mo. Hindi naman yung, hindi naman yung tipong um, bigla ka na lang mak- makikipag-usap sa stranger, di ba? So, um, ganun lang din yung mga Hapon. At hindi sila masyadong, especially dahil sa language barrier, hindi nila kayang maging friendly sa mga uh, stranger, lalo sa mga foreigners. And dahil doon, na parang na-stereotype natin yung mga Hapon na shy people sila. At ang totoo, hindi lang talaga nila alam kung ano sasabihin nila sa atin. Pero yung mga kapitbahay namin dito, especially yung mga matatanda, ano sila, um, open sila sa conversation kasi alam nila na nakakapag, nakakapag-usap naman Kami ng kahit papano ng Hapon. Madami din akong kakilalang mga Hapon na um, friendly talaga sila. Especially pag alam nila mag-English. Siyempre gusto nilang practicein yung English nila, diba? Isa pang mga maling akala natin sa mga Hapon ay yung magiging friendly nila. So, di ba, iba't ibang <laughs> stereotype. Shy Japanese, kind Japanese, and friendly, friendly to foreigners. Yung tingin natin sa kanila ay um, ano sila, parang welcoming, warm welcome. Pero sa totoo lang, marami akong instances na naranasan dito na hindi ka pwede dito kasi foreigner ka. Ganon. Isa na dun sa mga uh, yung hindi pwede yung mga foreigner ay rental properties pa rin na bawal yung mga foreigner kasi ayaw mahirapan ng mga may-ari sa pakikipag-communicate dun sa foreigner. So another language barrier na naman, di ba? And sa mga restaurant din, may mga hindi may mga hindi sila pinapayagan na pumasok dahil foreigner sila. Hmm. So, not very welcoming, right? Ganito daw dapat position ko. Ngayon, sobrang daming tourist, diba, dito sa Japan. And hindi nila ma, ano, hindi nila kayang, especially yung mga may-ari ng mga businesses, hindi nila priority na mag-adapt dun sa changing trend na dumadami na yung foreigners dito. At kailangan nila mag-adapt dun sa diverse clientele nila. Isa pa sa mga maling akala natin sa mga Hapon ay respectful sila. Pero alam nyo ba dito sa Japan, usong-uso ang sexual harassment. Lalong-lalo sa train. May tinatawag dito na train gropers or tinatawag na chikan. Chikan mondai. So, may mga problema sila sa mga, alam mo yun, yung syempre siksikan sa train. Tapos, bigla na lang may mga hawak ng puwet, may mga magpipicture ng mga maikling palda ng mga girls. 'Di ba yung mga Japanese students dito, mga uso yung mga maikli yung mga palda. So, madali silang maano, mabusohan, madali silang mapicturan. Yun. So, problema nila. And hindi lahat ng mga ganong um, incident ay nare-report. Kung magta-travel ka dito sa Japan at magta-travel ka during peak travel times, Mag-ingat ka sa mga train gropers, especially dun sa mga gantong itsura. Not generalizing. Pero hindi mo din alam kasi, di ba? Minsan yung mga mukhang mababait, ayun pa yung mm, may ginagawang masama. Isa pang mga misconception na makikita mo dito sa Japan at malalaman mo lang kung nandito ka na for certain amount of time ay yung kindness nila. Um, yung kindness nila ay tinatawag na double-faced kindness. So, meron silang tinatawag na tatemae at saka honne. Uh, usually, yung tatemae yung pinapairal nila dahil gusto nilang, ayun, ayun yung strategy nila para ma-maintain yung harmony as a society. Yung kahit may nararamdaman silang inis sa'yo, i-conceal na lang nila yon dahil um, para sa kanila, hindi worth it na masira yung relationship over sa opinion nila. So, kunyari, ang pangit ng gupit mo. Tapos nagpaano ka, sabi mo, uy, napagupit ako ngayong araw. Tapos mukhang mushroom yung gupit mo. Sasabihin ng mga Japanese sa'yo, ah, kawaii! Mga ganon. Sabihin ba nila sa'yo, tsukiri! <laughs> Pero totoo lang, hindi talaga yun totoo. May, may possibility na hindi talaga totoo yung opinion nila na yan. So, pag may sinasabi sa'yo na compliment yung <laughs> mga Hapon, wag na wag ka agad maniniwala. Dahil that's not always true. Yan, dito sa hiking area may ano, may toilet, 'di ba? Silipin lang natin. Naihi na ako eh, pero medyo nakakatakot. Hehe. Ayaw ko pumasok. Usually, yung mga pumapasok sa mga ganyan, yung mga unang namamatay sa, ano, sa horror movie. Bala ka dyan. <laughs> Tiisin ko na lang yung ihi ko. <laughs> Yun, yung honne naman, ay yung true feelings nila towards dun sa, kunyari sa gupit mo. And naisip talaga nila, yung gupit mo ay hindi na masyadong bagay sa'yo. Pero yung tatemae, sasabihin nila, ang cute-cute mo naman. <laughs> So yun, um, pwede siyang double-edged sword yung ano eh, yung honne at tatemae nila. Kasi, um, kung palagi nilang ipapractice yung tatemae, ay magkakaroon nga naman ng ano, ng um, harmony yung society. Pero, dahil kinukonceal nila yung true feelings nila, yung true thoughts nila towards uh, a situation or a person, it creates, it builds mistrust. Kunyari, sa work ko dati, Um, hindi ko alam kung gusto talaga nila ako na yung ginagawa ko ba talaga ay magaganda or natutuwa ba talaga sila sa performance ko. Kasi yung ano, yung hindi mo sure, hindi ka one hundred percent sure kung yung sinasabi ba nila sa'yo ay totoo o sinasabi lang nila yun para hindi ka mag-resign. Tingin ko wala talagang peak tong mountain na to. <laughs> Kasi tingnan mo, akitin ko pa ba yun? Pagod na ako. I've had enough. Ang daming, ang daming mga ano, mga bee. Hindi lang basta bee. Yung mga ano, delikadong kind. So lastly, maling akala natin dito sa Japan ay yung super advanced technology. Well, hindi naman natin i-deny na advanced talaga yung technology ng Japan. Kasi ang dami nilang mga ano, sa import-export, 'di ba? Sobrang daming mga Japanese products. Tapos, um, sobrang tinatangkilik talaga ng ibang bansa. Pero, dito sa mga Japanese company, sobrang baba ng technology. Kunyari, sa mga computer, hindi, as in, hanggang, hanggang ngayon, ito pa rin yung mga gamit nilang mga computer. Dito sa Japan, um, most number of employees nila ay mga uh, middle-aged people. And until now, gumagamit pa rin ng fax yung um, Japan. And ayun yung isa sa mga downside dito sa Japan eh. Mahirap mag-adapt yung mga matatanda sa newest technology. Ito na yung nakalakihan nyo na system. Ito na yung nakagiha... Anong tawag doon? Nakagihasnan? Nakabihasnan? Naka... Naka... Mm, hindi ko alam yung Tagalog. Ayun. Nakasanayan na lang. <laughs> Dahil ito yung nakasanayan nyo na sistema, ito na yung sistema nyo hanggang umalis kayo dito sa company. Till death do us part. Yun. So, ayun yung, um, yung downside dito sa Japan na kahit gaano pa ka-advance yung technology na nai-import nila sa ibang bansa, yung mismong technology ng mga companies dito ay ganun pa rin for decades. Yung Japanese software, yung Japanese keyboard, kailangan talaga ano siya, kumpleto siya nung mga um, yung language talaga, 'di ba? And it takes years. I don't know, I'm not an expert, but it takes years para mag-develop ng ganong system na makaka-adapt sa uh, nakasanayan na ng mga Hapon. I think that's all for today. And thank you for finishing my vlog. Tignan nyo, sobrang liit ng mga paa ng mga Hapon. Ano? Hmm? Tama? Kailangan nakaganto ako maglakad. Yan, ganyan maglakad. Ganyan. <laughs> May padaong na barko.